Ayan po, ang mama nagkakalaykay.
Hindi man lang pinigilan ni Uy Boy na gumala si Kristine. Ayan tuloy. Ang daming kinalat.
Bakit ano ba ginawa ni Kristine?
Ba, tingnan mo naman. Magkakalaykay ba naman kung ganito kung walang ginawa yan?
<laughs> Anong gagawin mo kay Kristine pag nakita mo?
Sasabunutan ko yan.
<laughs> Sasabunutan daw po si Kristine pag bumalik pa si Kristine kasi nga ang daming kinalat na dahon ni Kristine.
Wala to.
Lawak po kasi ng kanyang kinakalaykay. Ito dito, nagkalaykay na siya eh. Dito. Ayan oh. Tapos doon, doon. Ayun oh. Kita nyo. Nasa mga gilid-gilid na yung damo. Ito. Ayan oh. Ito nandito na. Mga hahakutin na lang yan. Ang halaman ko, tingnan nyo naman, sobra disaster. Kawawa. Mm. Mga kawawa ang aking mga halaman. Mga napuruhan din. Tingnan nyo oh. Ayan oh, ayan yung kalat oh. Nakabunton dyan. Ayan. Tingnan nyo naman yan. Grabe naman yan oh. Ang ginawa sa, sa halaman ko.
Ayan ma. Kinalaykay ko.
Ay, nakita na yan. Kinalaykay mo yan.
Mura pa.
Naipakita ko na din yan. Oh. Kumbaga, lalagyan ng grade D yan. Lalagyan po ba ito ng grade tong mamang ito? Dahil yung kinalaykay niya, ayan oh, malinis na. Hahakutin na lang yung mga nakatambak.
Ay, nako, Kristine. Sarap na ang asawa ko. Ayan, oh. May may awang na. <laughs> Masasabi mo pa.
Imbis na walang kinakalaykay. Ay, nako, Kristine, Kristine.
<laughs> Ihit na ihit ako dito sa pagtawa.
Nasaan si Crispin?
Crispin eh, Kristine yun.
Asawa ni Crispin.
<laughs> Nagpunta na kay Crispin. Ah, ang daming hahakutin na yan.
Pagod na.
Ah, ah. Hindi mo yan kayang hakot-hakot na yan.
Ah, pwede ako sa ganito lang kalakalaykay lang.
Ayan pa po. Ano sabi mo?
Pwede lang ako sa mga kalaykay yung hahakutin mabigat dito. Ayaw ko.
Hindi ka talaga pwedeng maghakot. Bawal. Pawis na nga naman siya. Oh, labas na ang kanyang tiyan. Ilang buwan na ba yan? Ilang buwan na yung tiyan mo?
Mainit na imis-imis naman. Pag nawala yan mga hakutin na yan, ayos na yan.
Te. Ayaw sabihin kung ilang buwan na ang tiyan niya.
Ayan, pakita mo yung mangga. Kung ano, napanot na yung mangga, oh.
Yung mangga nga naman po, panot na, oh. Ayun kung, ayun, oh, lago-lago niyan. Kasi may mga baling sanga na nakasabit sa taas. Di, pinutol na rin ng pinutol. Mga halaman ay talagang, ah, ah, kawawa. Kawawang kawawa. Babay na po, ah. Mamaya na ulit.